Can I drink water?
Maayong buntag.
Magandang umaga.
Magandang umaga. Попка. Попка чешется.
Magandang umaga, Cebu City.
Все? Окей?
Hi guys, good morning everyone. Welcome, welcome sa panibagong araw dito sa Cebu. So, mag-check out na kami ngayong umaga dito sa aming hotel. Tapos mag-explore-explore lang kami dito sa city. Nasa center of Cebu na kami. I think nasa business park kami. Are we in business park?
I don't know.
Yeah, I think somewhere nasa business park. Or yeah, somewhere malapit sa Ayala. So, check out kami ngayong umaga dito. Tapos, mag-explore-explore kami around Cebu City. And then, later, sa hapon naman ay magpunta naman kami ng Mactan.
Oh.
Mactan, yeah. Somewhere in Mactan. Kasi dun kami mag-stay ngayong gabi din. Sa ibang hotel naman.
No.
Para mas ano lang, mas convenient para sa aming kaibigan. Kasi tomorrow, punta na siyang Vietnam. Flight niya bukas to may mga 9 or 10 yata yung flight niya. So, kaya doon kami mag-stay sa malapit sa airport lang din. Sa Mactan. Tara na!
No, малыш, куда ты?
Let's go, guys! Let's grab a breakfast first. Ayan si Yuri. Ayan si Yuri, guys. Ready na siya. Nakaligo na siya. Fresh na ang baby. Ang big boy, fresh na.
Yeah.
Why? <laughs> Why are you so sad this morning?
It's mine. That's mine.
Let's go.
Я already go.
He wants to playground already.
Mommy, thank you. Don't eat Mama.
Roman already out.
Beep, beep. Wala. Parking ticket. Violation. Iniwan na namin si Roman sa hotel kasi si Yurchik ay sobrang gutom na.
Пока Роман собирается, мы вспомнили про такое место.
Nauna na kami dito sa may car wash at may karinderya din dito. Kaya habang nagpapalinis kami ng sasakyan ay kumain na kami at susunod na lang sa amin si Roman mamaya.
Пока мы тут, потому что Юрчик так проголодался. Начал нас просить.
Malapit lang naman to sa hotel na ini-stayhan namin, mga 5 minutes na lakad lang.
Вау.
Try chorizo. Try it. It's yummy.
Yeah.
Try.
Mama, I can.
Pumpkin lang ang gusto ni Yuri. Kalabasa at saka sitaw. Sarap ng sabaw.
Салаба.
Sabaw.
Yummy?
So many bubbles.
Chorizo. You want to try this?
Hmm?
Chorizo. Not big. You <laughs> don't eat everything. Oh, you ate everything. I just let you try little one. Yummy?
Mama.
Yuri, yummy bulad.
Everything yummy today.
He likes this yummy bulad. Your chick's food is so yummy. Utan. Yummy, yummy sitaw.
Поэтому, ну, не знаю, мне как-то Себу кажется ближе.
А как тебе, что вот
Yummy beans.
Yeah.
идешь по улице с небоскребами, заворачиваешь за угол сюда?
Green beans. So yummy.
Здесь уже дома из картонок.
Sobrang favorite ni Yuri to.
Мы, кстати, не.
I think that's not butter. I think that's margarine.
М?
Margarine.
Да.
Pagkatapos namin nag-agahan ay dumiretso na kami dito sa Colon Street, Cebu. Gusto kasi makita ni Roman ang ganitong area sa Cebu, yung maraming tao at very local ang environment. Ang Colon Street pala ay ang pinakalumang street dito sa Pilipinas. First time din pala dito ni Dmitrii. Sobrang namangha ang dalawa sa mga nakita nila dito. Ibang-iba kasi sa lugar nila, lalo na si Roman na first time niya makakita ng ganitong area. Pati nga sa ukay-ukayan ay sobrang na-curious silang dalawa. Kaya ayan, pumasok na rin kami dito sa may ukay-ukayan. Alam niyo ba sa Russia ay may ukay-ukayan din? Second-hand store ang tawag nila doon. Mas sosyal lang nga yung ukay-ukayan nila doon at malilinis na yung binibenta, nilalabhan talaga nila bago ibinibenta. At ayan, pati paggawaan ng relo ay namangha din silang dalawa. Maganda daw tingnan. Ewan ko lang kung anong maganda <laughs> tingnan dyan. Siguro dahil parang antique ang vibes ng shop.
Как я и говорю.
Nadaanan din namin itong tindahan ng bisikleta. Bibili sana kami para kay Yuri, kaso nung ipasubok namin kay Yuri, puro malalaki pa ang mga bike para sa kanya. Hindi pa niya abot ang pedal. Kaya next time na lang kami bibili.
<laughs>
For balancing first, yeah?
Let's try. You don't try? Так.
At syempre, dahil malapit lang din ang Basilica di Santo Niño dito, ay hindi na namin pinalagpas ang pagkakataon na makapunta dito at makapagdasal. Ako lang ang nagdasal dahil ako lang naman ang Katoliko.
Продают столько всего для детей.
Pero si Roman at Dmitrii ay namangha din sa loob ng simbahan. Ang relihiyon pala, mostly ng mga Russian, ay Orthodox. Nakapunta na ako sa loob ng simbahan nila sa Russia at masasabi ko na wala namang masyadong pinagkaiba sa Katolikong simbahan. Meron ding mga santos na kagaya dito na nakadisplay at as in almost same lang talaga yung suot ni Papa Jesus at Mama Mary ay medyo iba lang, pero yung mukha pareho lang. Ang napansin ko lang din ay walang upuan sa gitna kagaya sa atin. Ewan ko kung doon lang yun sa lugar nila Dmitrii sa Russia or lahat ng Orthodox Church sa Russia ay ganoon talaga. Tinanong ko si Dmitrii kung bakit wala silang mga upuan doon. Sabi niya hindi raw sila umuupo pag nagsisimba. Nakatayo lang daw. Siguro yung mga matatanda lang ang umuupo sa gilid. Sabi naman ng mga ibang subscribers namin sa Russia ay yung ibang mga nagsisimba daw ay nagdadala daw ng sarili nilang upuan.
Воровки.
Эти штуки по 20, а вы за 50 покупали.
А написано 1/4 что-то.
Не, а вот здесь вот.
Типа
За женщину.
Мария, ананасик хочешь? Какие-то рупоры тут.
Narinig ni Roman na may delikadong area dito sa Pinas at dahil gusto ni Roman na makakita ng ganoong area dito sa Cebu ay nagpunta na kami dito sa Pasil. Narinig ko lang din na delikado daw dito, maraming snatchers, pati nga din sa Colon. Kaya sabi ko sa kanila ay mag-ingat sa mga gamit. So nagpunta kami dito sa Pasil. Sa sasakyan pa lang marami nang kumakaway sa amin. Honestly, medyo natakot ako na baka mabiktima kami dito na kung ano man.
Pero sa totoo lang, napakabait naman pala mostly ng mga tao dito, yung mga nakasalamuha namin. Sobrang napaka-welcoming nila. Lagi nila kaming binabati at nakikipag-usap talaga sila sa amin. Siyempre, nag-ingat pa rin kami kasi hindi naman talaga maiiwasan na may mga masasamang tao. Kahit saang lugar naman meron, mayaman man o mahirap na area.
Что-то горло не помогает.
Типа все наоборот просто вот так позируют, там, не знаю, радуются. <laughs> Пока не чувствуется какой-то опасности.
Смотри, провода. Просто эпик.
На прострел такой.
Masaya din ako na naipakita ko kay Dmitrii at Roman na hindi lahat ng mga nakatira dito ay mga snatcher o masasamang tao dahil yun din ang narinig nila sa mga o nakikita nila sa news, sa YouTube at sa TV, na ang mga ganitong lugar daw sa Pilipinas ay napakadelikado. Mas marami pa din ang mabubuting tao kaysa masasama. Nakita din nila kung ano ang klase ng buhay ng mga tao dito. Sobrang bago ito sa paningin nila at lalo na kay Roman. Naipakita na namin kay Roman ang mga magandang lugar, mga white beaches at underwater world ng Pinas. Nakita na rin niya ang magandang city like BGC. Ngayon naman ay pakita namin ang isang side ng Pilipinas, ang totoong buhay ng karamihan dito sa atin. At least kapag may nagtanong kay Roman about sa Pilipinas, marami siyang magandang sasabihin at masasabi na din niya na yung mga lugar na pinaniniwalaang sobrang delikado ay marami ding nakatirang mabubuting tao.
Четко здесь, конечно. Моя point. From Russia. Russia. Kasabot Bisaya.
Ay!
<laughs>
Ay, dugay na ni sila diri. Unsa ra to'y giingon ni kuan Putin kanang sa iyang mga military kasabot Bisaya.
Hi.
Так, ну ребята вглубь не ходили, они нас здесь ждали, конечно же. Вот он.
Если хочешь здесь жить, зайчик.
Вот он. Соскучился по папе. <laughs> Соскучился по папе. Папу потерял, кись. Папу потерял. Ну, пойдем.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye. Thank you.
Thank you.
Maayo.
Bye-bye. Bye-bye. Всем bye-bye. Друзей новых нашел?
Dimitri Stepanov. Dimitri Stepanov.
<laughs>
Ako yung sila.
А, my YouTube? Not Stepanov, West.
Ah, Dimitri West.
<laughs> Hi!
Hey, what's up?
Hi, Black! <laughs> Так, сейчас новых подписчиков найдем.
Ah, kami ng tulo nila.
Так и наберем потихоньку 150 тысяч. <laughs>
What about Roman? Russian ko na
Hi, Black.
Hi, bro.
<laughs> Kamusta?
Kamusta ka na, bro?
<laughs>
Okay lang ka ba?
Okay, ra?
Okay ka lang ba? Okay ra.
Okay, kalamba?
Amerikano, Amerikano.
Bala na! Go! Let's go! Salamat kayo!
Okay ba ako?
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye, friend!
Bye-bye, давай, bye-bye.
Bye-bye!
<laughs>
Pagkatapos naman namin sa Pasil, nagpunta kami dito sa Taoist Temple ng Cebu. Ito ay located sa Beverly Hills Subdivision ng Cebu City. Walang entrance fee dito. Pwede kang magdasal at mag-meditate dito. Bawal ang mag-video sa loob kaya di kami nakapag-video. Sacred ang lugar na ito at ini-encourage ang lahat na huwag mag-ingay.
It's no, not Uncle Man is coming. Вон мама сидит.
No.
Да. Все, сам пойдешь давай.
Call Uncle Man, call.
Uncle Man.
Катя. <laughs> Scream.
Uncle Man! De, Uncle Man.
Uncle Man, say.
Call, sige.
Go.
Call.
Go. Uncle Man.
Uncle Man.
<laughs>
<laughs> Again.
Uncle Man.
Your chick is tired. Ay.
Wait, he's eating his hand.
Nasa ano kami guys, nasa Philippine Taoist Temple sa Cebu.
Ты что кушаешь свои?
Ang ganda, sobrang ganda dito. Para siyang mga temple sa Vietnam. It's like it's kind of like temple in Vietnam, yeah.
His name is Cupcake.
Yummy cupcake.
Cupcake.
Order.
You order, I go to toilet.
Mama.
Yes. You wait for Papa.
Nagpunta naman kami dito sa isang cafe sa bukid. Matatagpuan ito sa Trans-Central Highway, Inaat, Cebu City. Pangalawang beses na namin dito. Sobrang nagandahan kami sa lugar kaya dinala namin si Roman. Ang tawag sa cafe na ito ay Charlie's Cup. Sobrang fresh dito kasi nasa bukid talaga ng Cebu.
Ой, аккуратно, зай, аккуратно. Аккуратно, не беги, не беги, не беги.
Tapos ay dumiretso na kami dito sa New Mactan Town. Dito ang nabook naming hotel. Ang pangalan ng hotel ay Savoy. 3,500 per night ang room namin with breakfast na yon. At maganda din kasi may beach dito at yung kasali na ang beach access sa binayaran namin. At ang pinakamaganda, may ano dito guys, may Free breakfast na. At yung breakfast nila guys, buffet style. Kaya sobrang excited ko for tomorrow. <gasps> Ayan si your chick, tulog na tulog na. At meron din palang, actually second time na namin dito. Nagkapag-stay na rin kami dito last year nung nagpunta kami ng, galing kami ng Bohol.
Knockdown ang bata, oy.
Здесь такой видок. А. У меня ключ. Здравствуйте,
At ayan, the next day ay inihatid ni Dmitrii si Roman sa airport dahil flight na niya pa Vietnam.
О, such a big one.
Doon naman siya mag-explore bago umuwi ng Russia. At dahil hindi makaka-avail si Roman sa buffet breakfast, ay binigyan siya ng dalawang sandwich to go. Sayang nga at one day lang si Roman sa Cebu. Ang dami pa sanang tourist spots dito. Akala kasi niya ay 2 araw pa siya dito. Mag-explore pa sana kami sa Mactan. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa panunood. I-continue natin ang vlog sa Cebu sa susunod na vlog. Ipapakita pa namin sa inyo yung mga ibang gagawin namin dito sa Cebu at ang beach nila dito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Bye!